Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang Akong Suliran.
Kini ang Akong Suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama.
Recorded by Xthunder Gaming.
May nga kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dennis, 33 anyos, ug minyo. Taguа lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa property o bay nga among napalit sa bidding sa Pag-ibig. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang panghitabo.
Ako pa ninyo kanang inyong iabang dinhi. Inyo na lang na ipalit og bahay para naamoy matawag nga inyo gyud.
Kamay pa kay mignatigo maoy. Kuwangon pa.
Suway lang gud ninyo ang Pag-ibig. Naaman na sila'y auction nga mga bay. Dili lang hinuon brand new ang bay pero at least inyo na gyud, no, di ba? Masin pa di ay.
<clears throat> Ikaw dong, unsa may tan-aw nimo?
Oh, tanaw lang day. Pwede na to suwayan, basin pa day og makaya sa atong gisita side nga kwarta. Yes! <laughs> Ikadaog tas bidding day.
<laughs> Nana gyud niya ti kapuy-an nga bahay dong, nga matawag gyud nga ato na.
Og di na ta magbagoon nga magbayad og abang kada buwan.
Mao gyud. Ay, salamat Lord.
Aware naman mo, di ba? Nga naapay nagpuyo sa bahay nga inyong nadaog sa bidding, ma'am, sir.
Yes, ma'am.
Naghatag na mig notice ani nila nga kinahanglan na sila mopahawa next year. So, naa pa sila usa ka tuig nga mupuyo sa property.
Okay ra, ma'am.
Sige lang dong, uy. At least, napalit na nato barato ang bay. Unya, in good state pa kaayo. <laughs> Dako gid kay tag natipid dong.
Mao gyud, Day Roda.
Patanawa ko ko picture sa bahay nga inyo napalit sa bidding dong.
Nara ni ay.
Uy, ayos na. Gwapo pa kayo, oh. Barato na gyud nga pagkapalitan dong, oy.
Lagi noy. At least kung naamang gani usbon ani, ang kamay na lang. Kay okay pa makayo ang property.
Aw, mailhan na nga maayo matiman ang tagya ng baya.
Lagi noy.
Ya, kano sa mamo mamalhin diha?
Next year ni. Paningkamutan na mong Roda nga makabalhin namin next year before magpasko. Ganahan mi nga ani na mo i-celebrate ang Pasko ug New Year.
Ah, okay kay dong.
Unsa? Nangita na si kaglaing client?
Oo, good. Para extra income pa.
Wala magani kay halos to. Gunya, nangita pa yung kagdugang nga trabaho.
Dennis, kinahanglan. Tingali nalimot ka nga igo yung nahurot ang atong savings sa bay. Gusto ko nga inigbalhin na to. Kumpleto na tas butang. Pila ra ba pagdagan sa tuig?
Oh, hinuon sad.
<laughs> Excited na kay kung mamalhin ta, uy. <laughs> Di na ko makahuwat nga mag-design-design sa bahay.
Kaan pa gyud ko. <laughs> Nakailan na kay ko nimo. Ganahan jud kay kanang artihan gyud ug mayo ang bay.
Syempre, no? Gertihan ko man gani ning atong giabangan bisag gamay ra ni, unya dili ato. Unsa na ka nang makahunat na gid ko puhon. <laughs> Spacious ba ang bahay nga atong napalit, no? O usa sab, dili na ko anugnan kung makagasto man gani ko kay ato naman gyud.
Sakto gyud ka ni Roda.
Oh, aware naman ka ang ex-owner nga mobalhin mo next year anang buwan na.
Wa pa na mo masultihi, ma.
Aw, sultihin ninyong daan mintras sayo pa. Aron makapangandam sila ug makapangita dayon sila ilang kapuy-an.
Ama.
Kung ako lang dong, mas maayo tingali nga 2 months before December, makabali na ta.
Bitaw, no?
Di ba ya lalim kung magbalhin-balhin na? At least ba, makarga na nila hinay-hinay ilang mga butang kung asa man sila mabalhin. O kita po, makahinay-hinay po tag-arrange siya itong mga butang dito.
Ah, sige day. Akong sultihan.
Recorded by Xthunder Gaming.
Kung ako, na-excite gyud mi nga malagtiayon kinasabay nga among napalit human sa pila ka tuig nga sige na mong pangabang. Gikontak namo ang ex-owner bahin sa among plano nga kung unsa ming buwan nga mupuyo na gyud sa property. Wara man say libog kay ni okay man. Pero sa dihang hapit na ang buwan nga among gikasabutan, nihangyo man. Unya,
Unsa? Pero dong, maayo na ba yan natong pagkasabot nga ng buwan na mobalhin na ta?
Mao lagi day. Pero nihangyo lagi nga kung pwede ba kuno next month na lang. Kay ato na lang kuno sila mag-celebrate sa Pasko ug New Year.
Ay di sana pwede, uy. Kita na may patagihan ng baya, unya kita na hinoy mag-adjust para nila. Mao man bitaw nga mobalhin ta ng buwana kay gusto ko adto ta mag-celebrate sa Pasko ug New Year.
Ah, kalma lang gud, kalma sa kalma lang. Sige lang kay akong istoryahon bay nana.
Ang sabot, sabot. Libre na gani ilang usa ka tuig nga pagpuyo ana, unya mohangyo pa gyud sila. Kung buto na naon baya no? Sukad nga napalit na na natong baya, da pero kay lagi nakasabot ta sitwasyon maong mi consider ta. Di lang po magpalabig abusar ba?
Pero da. Oh, wa sila nahimo kay ako manggiingnan nga kung unsay gikasabutan pag-una, mao na lagi tumanon.
Unya?
Pero mura pag nasuko. Bisan sa cellphone rami nagkastorya, mailhan man ginako nga nasuko ang iyang tingog.
Kaya wag gud niya. Bahala sila, uy. Di sila makabuot sa tong desisyon, no? Kay wa na sila katungod sa property. Kita na mo'y tag-iya dito.
Unya, sa matang pitsaha mo balhin dito. Oh. Day, tanawa.
Ginoo ko! Unsa may gibuhat nila sa property? Layo naman kay ni sa itsura sa diyang napalitan eh.
Klaro lang kayo nga gituyo ni nila guba day.
Ginoo ko, dong. Unsaon man eh.
Grabe ang paghilak sa kong asawa sa dihang nakita namo ang property. Imbes ma-excite me, napulihan og kasuko og kahubos tungod kay wa gyud mahitsura ang bay. Ang pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana, bisag unsaon na kog kontak ang ex-owner, di na gyud makontak pa. Og dili na sad matrace kung hain sila karon. Unsaon man ni namo nga grabe man kay kaguba ang property. Gikan sa wiring, sa inidoro ug uban pa. As in jud kaayo nga perti yung gubaas bay. Layo ra sa dihang amo siyang napalit. Ikaduhang pangutana, di ba gud ay liable ang Pag-IBIG nga mugasto ani kung dili na namo makontak ang ex-owner? Ikatulong pangutana, sakit kayo sa among buot nga manigtiyayon nga mao ni among masugatan. Imbes mo balhin na unta mi, pero wa naman hinuon mi makabalhin kay dako gyud kaayog trabaho ng bay. Asa man mi pwedeng moduol ani kung dili manubag ang Pag-IBIG sa gastuhan sa pagpaayos property? Ikaupat nga pangutana, og katapusan, kung i-open for auction ang usa ka property, gusto ba gud ay nga naapay nagpuyo sa among property? Dili ba gud ay unta angay kung i-appeal nila sa auction? Dapat unta nga wa na'y nagpuyo ani? Palihog tabangi og tambagi ko. Kining akong suliran, Dinis.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Mga personal nga mga pangutanag, mga problema, Attorney Elaine Bathan to the rescue. Pero medical gani mga pangutana, agoy Dr. Obra gyud gihapon ha, nga tingog sa kahanginan ang inyong madungog ug muhatag og mga pagtulunan, no, kabahin sa medisina ug siyensya sa atoang mga isyong panglawas, no? Dr. Obra gyud na ang mo hatag na tog tambag tubag, no? Pero kaning mga legal, Attorney Elaine gyud ni. And muna ang mga suwat ninyo padayon ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain gyud og klase-klaseng pamaagi mo na importante kompleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana og mga problema. Guys, ang ato ang letter sender karong adlaw, be. Di man ni ipasulti ang address, so di gyud ako isulti, sorry. Pero tawagan na to siyang pangalan nga Dennis. 33 years old, minyo si Dennis, na ay property ug balay kay kaning bidding sa Pag-IBIG, kay kana ganing mga marimate sa Pag-IBIG, no? Kay wala na nakabayad.
I-auction man na nila. So, usahay medyo ubos-ubos pod gyud na ang presyo sa pagbaligya ana. So naa sa uban nga diha gyud pod, no? Mamalit unya iutang na pod na nila ngadto sa Pag-IBIG. So I think mao ni ang situation nga napaminaw nato sa drama sa ato ang letter sender karong adlaw. So una, niyang pangutana kay naga-issue ni sila siguro kay ang kanila mo palit ka, of course, no, before di ay before nako tubago ng pangutana sa drama manggod na paminaw nato, no, nga bati ang balay, ang aktwal, no, sa balay guba, daghang ipaayo, usahay gyud, no, na ay mga maldito kaayo nga kanang tag-iyas yuta kay abi or balay kay abi na remate na gubo na nila ang kanang kuan ni usa nila iabandonar, maldito gyud, salbahis. So murag mo gani nahitabo. Unang pangutana, bisag unsaon kuno niya contact ang previous owner, dili na gyud makontak pa ug di na sad matrace kung hain sila karon. Unsaon man ni namo nga grabe man kaayo kaguba ang property gikan sa wiring, sa inidoro ug uban pa? As in guba gyud kaayo ang sud sa balay, layo ra sa dihang amo siyang gipalit. Naa man ay record ang Pag-IBIG, no? Actually mo gyud na wa ko na tingala aning imong pangutana, Dennis, kay mo gyud na usual sa mga taong way batasan, no, nga kamo pay wa kabayad, kamo pay nangutang wa kabayad, inyo pa jung giguba, gituyo mo man na sila kay usahay ila man ang pangwaon pud ang mga butang didto. Pero actually ang Pag-IBIG pod ni warning biya pod na sila ninyo about it, no? So I don't know unsay arrangement ninyo ana with Pag-IBIG, pero pwede sa gyud siguro mo magpatabang with Pag-IBIG nga kung naremate na na before, dapat na na ang posesyon sa Pag-IBIG. So maybe you can try to talk sa Pag-IBIG first and then magpatabang mo kay basin pwede ta maka-go after or kiha atong mga previous occupant or tag-iya anang yuta o balay. Ikaduhang pangutana, dili bago di ay liable ang Pag-IBIG nga mogasto ani kung dili na namo makontak ang ex-owner mo na? I think manggod base sa ako ang nasabtan aning mga auction, no? Dapat pag auction nila ang possession ana na sa Pag-IBIG. So kung naay ma-prove na to nga medyo nasiyat sa Pag-IBIG nga ila nang gi-auction na pa didto, dapat malubag sila ninyo. So dapat mo na i-coordinate nila kasturyaa silang tarong. Kasabot jud ko niya ikatulong pangutana. Kay sakit kay ang buot nga nagtiayo nga maoy ilahang masugatan, imbis mo balhi na unta sila, wa na sila makabalin kay dako kay trabaho unon ang balay. Ad asa sila pwede mo duol kay ang Pag-IBIG di magnubag sa gastuhan pagpaayo sa property? That's very common, pero dapat mo tabang sila ninyo to go after the owner para sa katong property sa yuta, no? So, Ikatulo, ayang katapusang pangutana, guys, ikaupat ug katapusan. Kung i-open for auction ang usa ka property, husto ba gud di ay nga naapay nagpuyo sa among property, dili ba gud unta maoy angay kong i-appeal nila sa auction? Dapat unta nga way nagpuyo ani mo na dapat mo gina dapat ang ako ang gihuna-huna nga dapat pag auction nila nana nila ang property kay narimate naman na dapat nana nila, dili nga gi-auction ninyo papahawaon pa, dili kay dapat kung pagpalit nimo as is where is nagyud na kung unsa iyahang situation. Kung gubaon pagbili nila, pagpapahawa, gipapahawa na gyud unta to mo gina ang sakto. So <clears throat> di ko mo to nga dili sila manubag kung naay sipyat og sala ang Pag-IBIG. Pwede ka mo duol nila ngadto sa ilahang legal para ma-check. Di mo sa gugo kiba og asa gyud ning inyo, asa kay para maka-refer unta ta, no? Kay naatay amiga dihang abogada si Attorney Lovelia Albina, no? Pero basin pod og wala po ga dinha mastasyon kung asa siya na assign. So siguro duol lang gyud ka dito sa legal department nila ka para mapacheck kay akong pagsabot gyud ana kung ma-auction na gani na for auction na gani ang property na remate, nakuha na na sa Pag-IBIG ang posesyon, wa na na nagpuyo din ha. Pag announce nila nga for sale ang property, wa na nay tao din ha. Ang gagwardya ana gapadlak, gipadlakan na na sa Pag-IBIG, dili nga napay tao, para kung unsay kahimtang niya pag-offer nila for auction o pagbaligya, mao gyud ang inyo hapong maabtan inig move in ninyo or inig ka-award ana ngadto sa inyo. Mo na ako nasabtan, guys, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.